Hi guys! Welcome to the vlog. And ngayon is pupunta ako sa school para magpa-clearance and pupunta rin sa agency para kuhanin yung kit namin for internship program sa US. And ngayon, nakapagbihis na ako. Tapos, eto lang yung dadalhin kong bag. Magpapa-clearance pero ang laki ng bag ko. Kasi hindi ako sanay lumabas talaga ng walang dalang gamit. Tapos yung dala kong gamit lagi is yung maliit na sling bag. Eh, nagmumukhang coin purse sa akin. <laughs> So, yun. Ito yung dinadala ko lagi, yung malaking bag. And samahan nyo ko ngayon guys sa school kasi madaming mangyayari ngayon. So, yun guys. So, hi guys! I'm with my friends na. And ngayon, kakain lang kami ngayon sa Chow To. Samahan nyo kami guys. Ito si Kim,
Awarding.
na matagal nang gustong sumama sa vlog.
Just say na bye.
Alam mo, pero pa.
Mag-away ka.
<laughs> Pumunta na kami ngayon guys sa kainan. Bali, hindi pa kami nag-lunch. Ngayon pa lang magla-lunch. Ano oras na ba?
2 p.m.
1:35 na ng hapon. Bali, magpapa-clearance.
Ganun talaga yung lunch ng mga elite. Kahit siya.
Oo. Bali field guys, ang daming tao ngayon sa Chow To. So, babalik kami sa school para samahan na lang si Kim. Tapos, pag kompleto na kami, kakain na lang kami mamaya.
Yeah. Ganda ko dyan.
Ha? Ang ganda ka ba dito?
Aurang-aura kasi ako ngayon kasi awarding.
Ah, yan na yun.
Yep.
Ah, nakaayos ka na niyan?
Awarding ko today. Yes. Oo. <laughs>
<laughs> Yan na pala yung ayos mo.
Siyempre hindi pa. Mamaya pa yung pasabog.
Ah, mamaya pa. Ah, may retouch pa yan.
Magbabagrade tayo, di ba?
Oo.
Oo.
Ah, iba pa yung pang ano, itsura mo pag binagrade kita mamaya.
Yes.
Ah.
Ganun yan ah.
Yes, malapit na kami bumaba.
Mamaya yan. Maya-maya. Ito na.
Bali sa may PUP kami ngayon pupunta.
Hindi pa yung gago ka pala eh.
Magpapa-soft bind lang.
PUP, di ba? Ito
O, yan na yan ah. Malapit na tayo yan. Magpapara ka.
Tapos parang naiyak ka. Stop, stop.
Oo. Tingnan natin kung magaling talaga si Yen. Graduating na syempre dapat palaban.
Sino ba naman tayo, diba?
Oo, sino ba naman as to judge, di ba?
Ayan, ayan. Pumara ka na.
Kuya, stop the car!
Ano ka na nga? Graduating ka na nga. Maganda na yung pagkasabi mo.
Grabe si ate, hindi nag-blend ng mukha.
Ano, laban siya, Kim?
May blending brush ba kayo? Bilang mo kay ate?
Ang daming mga ano district
Dito kami ngayon sa PUP, guys.
Gilid eh.
Saan dito yung sinasabi ni Mench?
Na ano, Tin?
Na soft bite.
Kahit madalas ka dito, Tin.
Tin na ano, Tin? <laughs> Ano madami dito? Pupunta kami ngayon.
Itong ano.
Saan tayo maghahanap?
Ay, nakakahila.
Season ba tayo?
Madam, yung pimples ko malapit.
Oo, huwag mo nang saktan.
Ay, shit, nakita ng baby ko.
Saan yung baby mo?
Ito, madam. Wait, ano nagtitinda rito?
Saan? Ah, yung taga ano? Taga...
Hey, bitch.
Taga oo.
<laughs>
Oh, outfit check. Oh, laban, oh.
Ina mo, may sinulit pa, girl.
Oh.
<laughs> May white.
Oh, may sinulit pa. May sinulit pa. Hi guys, nasa school na kami. Katapos lang namin magpa-soft band. Hi! Hi naman kayo sa vlog. Hi, Tin. Ha? Ayan. Ano, ba't ba kayo nakaganyan ngayon? Ha? Gaganda, oh. Oh.
Ang vlogger namin, friend. Bakit anong ginawa mo? Ba't ngayon ka pa naman pa-soft bite? Tingnan ko.
Feeling ko din matalino ako, no?
Asa na?
Bakit mo charge? Thank you so much.
Madam,
Pasensya.
Wala.
Madam, hindi apa. Ano? Init.
Wait, okay lang. Pinasa mo na to kasi nakuha mo na clearance mo.
Sama ko na sa Mindoro kay Grace.
Wala, hindi kaya eh.
Sa ano daw, next, ay sa pagbalik nila.
Kailan?
Isa-isa ang ano mo?
Pagbalik nila, galing Bacolod. Babalik na lang.
Kailan ano? Reschedule naman natin. Gusto kong pumunta sa inyo.
Alam, girl, hindi na pwede. Passport size yan.
Kailan?
Sa mga ang dami.
Yun! 19 neto?
Kaya ba ng ballpen?
May schedule pa kayo nata.
Oo.
Dito? Kung walang schedule neto.
Wala na.
Oo. Kung walang schedule neto, netong March.
Magbablog ka.
Oo. Etong March. Etong buong March, kung wala tayong schedule.
Buti nga sa inyo, may clearance na kayo. Sa akin, wala ako. May clearance ka na yun?
No?
Hindi pa ba nalagay sa clearance mo?
Arellano hindi or mission or vision?
Di ba sa Meron
Mission or vision? Hindi, okay na yan.
Pipili mo ng damit o kaya yung
Mission, mission.
Ako dito.
Gusto ko nga, dapat tumuloy tayo. Parang hindi pa tayo.
Di yan sila mention.
Suka-suka pa ako.
Hindi yan.
Isipin JJ rin, sabi, uwi-uwi na eh.
Isa-isa?
May ganun na free pa ito na ganyan. Kaya naman ito ng ballpen.
Baka makuha mo.
Alin? Mga sabi ko clearance.
Sa taas nga lalakad.
Yes, Cassandra!
Guys, nag-plan kami about sa susuotin sa
Oh, di ba
Titanic!
creative shot namin sa graduation pit.
Titanic! Harry Potter!
Ako Harry Potter. Pwede ako si Hermione.
O kaya yung sa Divergent.
Uy, kanya-kanya movie na lang.
No choice, sa'yo na lang talaga yun.
Si Hermione na lang ako.
So nagplan kami about sa susuotin namin for graduation creative shots namin.
Wait lang, so. Madam, di naman kami kita.
Ano, magsalita ka ngayon?
Ano na lang, Alice in the Wonderland.
Once upon a time.
Oo na lang.
Snow White! Snow White! Ako yung dwarf!
Alice in the Wonderland.
O, ikaw yung dwarf sis.
Dwarf na lang.
Ano ka?
Hindi ko pa alam eh.
Ako si Snow White.
Sabing indie films daw ako, yung mga nakaganon lang.
Ah, naka-borless ka na lang.
Porn. Ay, madam.
Ako
Ikaw ano ka?
Parang wala tayong problema.
hindi papayag school na ipapost ko.
Ako si Dorfina.
Sino?
Dorfina.
Ah, ikaw si sino ka?
Parang may kasama siya.
Si sino ka?
Ako na sa'yo.
Si Maleficent.
O nanay ka.
Ako nga si Maleficent eh.
Ay, maganda.
Sleeping Beauty na lang ako.
Sis ako.
Ay, alam ko na yung mga ano ngayon, yung mga
Nanay! Sis o nanay?
Ikaw, sino ka, sis?
Madam Onanay.
O nanay.
Sino?
Si Onanay.
Sino? <laughs> Si Unanay daw.
Si Boy.
Sis, ikaw, sino ka?
Sis ako si ano.
Si Koke!
Si Kokey na lang. Si Kokey.
Si Koke.
Ako si ano? Si Cinderella.
Si Caramia!
Para tipid sa sapatos. Isa lang.
Hindi Kokey o kaya si ano, Valentina talaga.
Sis naman.
Madam! Si Belle na lang ako.
Total, mukha ka naman Valentina ngayon.
Si Belle ako, tapos ikaw si Beast.
Ah, Belle, ikaw yung ano.
Ikaw yung mukhang
Bel.
Ikaw yung mukhang tanga
tanga doon.
Madam, total mukha naman ng ano, Valentina yung hair niya.
doon. Ay, Valentina na lang, sis.
Ano pa man ang pangit na laging ganun.
Si Stepmother.
Hindi, nung ano na lang, favorite nating movie.
Kasi si Angelica Jones yun eh.
Sino?
Maleficent.
Angelina yun, anong Angelica?
Ayun lang. Ayun lang.
Angelica Jones.
<laughs>
Kaya mo.
Iba na pala yun.
Si Angelica pala.
Magkanya ko favorite movie na lang.
Benjolo.
Oo, yun na lang. Bench, maganda nung creative shot mo. May barko ka, tapos nakagano.
Kaya yung yellow. Ikaw, sis!
Or nung yellow ka na nagtigas.
I don't have any plan.
Ay, alam ko na.
Kaya, madam, hindi yata siya kasama.
Ay, ba't wala kang plan?
Kasi simple lang yung gusto ko.
Ah, simply pretty makes you simply the best.
Yeah, yes.
Madam, gayahin na lang natin yung mga teacher dito at mga Sir Garay.
Ah. Wait lang, simply pretty makes you simply the best.
Yes.
Kasi,
Kasi for you.
simply the best. Anong answer mo nung pageant?
Pretty.
You know,
Yun lang, nilipat. Is a simple pretty.
mali. Sabi mo, thank you so much for that one.
Wonderful question.
You know, ladies and gentlemen, what makes you simple?
Being simple is simply pretty.
Simply pretty.
Simple pretty.
Naligwak si bakla. <laughs>
Wala, tinatawa ko na.
Doon lang talaga.
Tinatawa ng...
Ako lang?
Top 5 pa din naman.
Ah, top 5 ka ba nun? Anong award mo?
Yes.
Wala?
Meron, madam. Spa. Tapos yung binigay ni Halalo nun.
Paano na production mo na gano'n?
Spakol na. Oo, may pag ano.
Baka spakol yun. <laughs>
Oo, tapos meron pa nga akong pag
Oh.
sabi na ng nanay ko, sinasabihan daw sa harapan, bakit ba nga nga yan?
Kasi,
Kasi ang hilig ko.
Para daw ako kumakain ng ano, to sabi ng nanay ko, grabe naman. Para daw siya si Raisa.
Ngayon guys, tapos na kami. Ngayon, pupunta na kami ngayon, kakain kami.
Kaka, hindi pa tayo tapos. Wala pa tayo natatapos.
Kasi, anong oras na?
It's already 6:07, guys.
6:07 na. Then, uwi na rin kami. Kami bukas mag-ano kami, magki-clearance kami.
Yep.
Hi, Tina. Ano, sino siya?
Yung maliit, yung my
My precious! Yung malaki mata.
Kakain na kami ngayon guys.
nakaganyan.
Pupunta na kami sa ano.
May dalang sing-sing.
Sino? Saan tayo kakain?
Tao daw, kasi wala nang tao doon.
Ah, pag ganitong oras wala na tao.
Tao.
Ikaw na lang.
Sila mo naman nila ba?
O, dahil lagay natin sa likod, para naglalakad.
Sorry.
Animal ka, akala mo.
Bali, kakain na kami ngayon guys. Paulit-ulit ako.
Oh.
Bali, magano na tayo ngayon? Chow to kakain. <laughs> Ganito daw magano. Ganito daw maghawak pag ano. Oo, mga pagmayaman na estudyante, ganyan.
Pero nung sapatos niya, girl.
Yung sapatos niya, ano lang yan.
<laughs> Parang type na tres.
Yung sapatos niya, tigti 25 lang yan.
Sis, grabe naman kayo. 150 naman.
25 yan, 5 100.
Ay, gusto ma-feature.
Ah, gusto ma-feature sa vlog. <laughs> Si Kas unahin natin ngayon. Hi guys!
Grabe, madam, ganyan ka na talaga.
Magay naman. Oh, hi.
First time mo sa Chowto, madam.
Tanga.
Showbiz!
Tanga. Hi guys! Nandito na ako sa bahay ngayon. Kanina pa ako dito sa bahay. Bali, nakapag-grocery na rin ako. And, yun, magpe-prepare na lang ako ng dinner ko. Kasi gutom pa ako. Bali, kumain na kami kanina sa Chowto. Kung saan kami kumakain sa school. Pero, nakulangan ako. <laughs> Nakulangan ako sa in-order kong food. Ano ba yan? Pangit naman nung ano. Ang gulo kasi ng bahay. Di pa ako nakapaglinis. So, kailangan maganda yung anggulo. Oh, tingnan mo. May nakasampay pa. Wala nang magandang anggulo. Tatayo na lang ako ganyan. And ngayon magpre-prepare na ako ng food ko for dinner. Kasi gutom na gutom na ako. Tapos uhaw na ako kanina. Sobrang init ngayon guys. Sobrang init kanina talaga sa school. Pawis na pawis ako. Baskil na nga ako kanina eh. So yun. Pre-prepare lang ako guys. Then balikan ko mamaya.
Ah, pang toiletries na. Wala, unicorn. Ayan, cute ng scissors. Transparent.
So yun guys, kakain na tayo ngayon.
Kuha tayo.
Bali nakapag-prepare na ako ng food ko for dinner.
Ang laki ng luggage tag nila.
Ang food ko is chicken, fried chicken.
Eh, ang cute. La, ate, bagong kulay.
Bali, ginawa ko lang to and fried egg.
Ayan na, may blue na. Ito yung kasi nilalagyan ng toys ng mga bata.
So yun, kain muna tayo guys.
Yan.
Gutom na gutom na talaga ako.
Diba? One size siya.
Bali, magkakamay lang tayo ngayon.
Yung akin na lalagyan na kunin natin para lalagyan ng toys.
Kamay-kamay lang. Mas masarap kumain kasi pag nakakamay lang.
Wala bang malaki? Purple lang. Diyan wala na.
Oh, init pa.
Iba na. Yan na lang, mababa. Wala eh. Pabili tayong pencil, guys.
Naglalaway yung bibig ko.
Meron.
And hindi na ako nakapag-gym.
Kuha tayo ng mga biscuits.
Kasi medyo busy sa school.
Si ate na in charge sa biscuit.
Eh,
Eggnog. Yung maliit-maliit lang.
unahin ko muna yun bago yung gym.
O sige, kuha ka.
And sa March 11 is, sa Monday.
Pancake. Ang tagal na namin hindi nakagawa.
Monday is ano namin, pictorial for graduation.
Bumis pa yata si Sky. O hindi naman, no? Ayan.
Ito na
And excited na ako, syempre.
Kuha tayo ng dalawa.
I-share ko pala guys yung iniinom ko. Favorite na drinks ko. Eto.
Nagba-vlog?
Aloe vera. Sobrang sarap niya, promise. Parang, ano ba? Korean, ano siya? Korean drinks. Korean drink. Bali, aloe vera. Sa ano lang, sa supermarket. Sa may international section. Yun. Sobrang sarap, promise. Try nyo. So yun guys, tapos na akong nag-dinner and tapos na rin akong nagligpit sa kusina. And ngayon, nag-edit na ako ng video ko for next upload na sa channel ko. Tapos matutulog na rin ako kasi inaantok na ako. Ang aga ko kasi nagising kanina guys kasi ang alam ko is maaga kaming papasok sa school pero after lunch pa rin kami nakapasok. And di rin ako nakapag-gym. Tapos bukas, samahan niyo ko sa school kasi first day of clearance na namin. Sana maayos na namin maaga bukas yung clearance, mapapirmahan lahat para alam niyo makapaggala din kami. So yun guys, mag-good night na ako, inaantok na ako talaga. So good night, bye!